In two minutes, darating daw yung train. Tapos, ilang oras yung biyahe natin?
One hour. Dito tayo, te.
Nasa loob na kami ng train. At siya nga, kasama ko. Hi, Cha! Next station is Canning. It's okay. Uh, bumaba kami ng train dito sa, uh, anong station to? Warwick?
Worry.
Ha?
Worry.
Warwick Station. Lilipat kami ng bus. Ayan, nandito na kami sa Warwick Station. Ah, hinihintay na lang namin yung bus na number four twenty-three. Tama?
Oo, te.
Ah, yung bus darating siya ng mga one forty-six. Ang oras ay one thirty-five. Ayan, ayan na yung bus.
So where do you want to?
Ikaw, walang tao yung bus. Kundi kaming dalawa lang. Ayun na. Bakante, di ba? Solo namin.
Actually, special hire to para sa akin.
Oo. Ni-hire ni Ja para lang ipasyal niya ako.
Correct.
<laughs> Dito, di ba, no? Kahit hindi puno yung bus, kahit walang sakay, umaalis, no? Kasi nga, sino, pina-follow talaga nila yung yung, yung ticket na ginamit ko sa train, eto na rin yung gagamitin ko sa bus.
Yes, oo. Time.
Tapos yung kay Ja, ang gamit niya, yan ang tinatawag na SmartRider.
Rider.
Yeah, SmartRider yung gamit. So every time na papasok, sasakay siya ng, ng train or ng bus, tatap lang, no? Tama?
Yes.
Tatap niya lang.
Niloload lang siya.
Ayun, ilo-load lang niya. Alam ko meron na rin yan sa Philippines eh. Sa loob tayo ng subdivision dumaan na.
Oo, te. Talagang dadaan sa mga suburb.
Hmm, parang ilalapit ka nila sa bahay mo.
Oo. Oo. Ah, yun yung way ng mga, yun nga, nagpa-public transportation. Parang dinadaan nila. Iniikot nila.
Yeah, dito na kami. Ayan na, oh. Ayun na, ayun na yung dagat, oh.
White sand at ang pinong-pinong ng ano, buhangin.